So itong tips na to mga kaswisi, ito'y para sa inyo rin mga kaswisi na nag-a-apply tayo, ganyan, gusto natin makahanap ng magandang trabaho, magandang pasahod. Masasabi natin may talagang professional, ganyan, kahit ito lang ang trabaho natin, di ba? Yung kagalang-galang, masasabi natin talagang okay talaga, di ba? So syempre, bago tayo mag-apply mga kaswisi, ito yung mga isasalang-alang talaga natin mga kaswisi. Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking YouTube channel. So nandito na naman tayo sa ating episode for today. Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, ay kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So nandito na naman tayo sa labas mga kaswisi, no? So hapon na kasi dito mga kaswisi. So alam nyo na pag nandito ako, kukuha ako ng mango leaf. At ito na naman yung ating chance na makapag-vlog. Ayan. So may mga Chinese doon. Ayan. So ang pag-uusapan natin ngayon kasi mga kaswisi, kung ano-ano ang mga dapat isalang-alang ng bawat aplikante bago mag-apply sa a-applyan nating trabaho or company mga kaswisi. Kasi usually tayo, pag nag-apply tayo, parang hindi natin kasi muna naiisip, oh, ano nga pala yung, ano ba meron dito? Ano bang dapat kong gawin? Mga ganun ba? Kasi kilala lang natin na, oh, ito si, ano to, si Robinson to. Ito si SM to. Ay, ito hypermarket. Ay, ito supermarket. Ay, ito ano, Toy Kingdom, Toy Express. Mga ganun ba? So, hindi natin nalalaman kung ano ba talaga yung ano natin, mission and vision natin mga kaswisi. Yan. Siyempre, pag nag-apply tayo sa department store, sa supermarket, sa mga convenience stores, yan, sa mga boutique, yan, ang lahat ng yan mga kaswisi. Either ano man ang posisyon na i-apply mo, whether it's stockman, cashier, sales clerk, promodizer, merchandiser. Yan, so depende yan sa company na a-applyan natin at kung anong posisyon ang ina-apply natin mga kaswisi. So kailangan talaga natin malaman ano ba yung mga background ng mga ano na to, ng mga company na to. Lalo na kapag alam mong kilala, masasabi mong talagang Ina-applyan ng maraming tao, pinipilahan talaga, ganyan. So, kailangan malaman mo yung mga mission and vision niya. At saka yung mga policies. Yan. Siyempre, pag nandun ka na sa loob ng opisina nila, may makikita ka naman eh kung ano yung mga mission at saka vision nila. Yan. May mga iba-iba kasing ano sila eh. Masasabi nating goal or may, should I say, meron silang target. Ganon. Kaya may ganon. May mission at saka vision, mga kaswisi. Siyempre, pag nag-apply ka, siyempre curious ka, ano meron dito sa loob, ganyan. So, makikita natin ano yung mga mission and vision. Kasi isa yan sa mga itatanong or masasabi nating magbe-base sila sa ano mo, kung paano ka sumagot, mga kaswisi. Kasi yun yung ano nila eh, yun yung mission nila eh, yun yung vision nila eh. Siyempre, may mga kanya-kanya kategory din naman kasi. So, depende yan sa a-applyan natin, sa ina-applyan natin. Kaya yun. So, itong tips na to, mga kaswisi, ito'y para sa inyo rin, mga kaswisi, na nag-a-apply tayo, ganyan. Gusto natin makahanap ng magandang trabaho, magandang pasahod. Masasabi natin may talagang professional, ganyan, kahit ito lang ang trabaho natin, di ba? Yung kagalang-galang, masasabi natin talagang okay talaga, di ba? So, syempre, bago tayo mag-apply, mga kaswisi, ito yung mga isasalang-alang talaga natin, mga kaswisi. Hindi lang basta tayo mag-a-apply lang, masabi lang na, ay, nakapag-apply ako sa ganito, di ako tinanggap eh. Mga ganun ba? Pero syempre, magkaroon din tayo ng ano, masasabi natin common sense, di ba? Na kailangan talaga natin magmasid, mag-search, mag-browse, yan. Siyempre, may social media naman eh. May Google naman, di ba? Kung sa iPhone eh, Safari, di ba? So talagang ano, maraming ways para mag-explore tayo, alamin natin ano ba yung mga dapat natin gawin, lalo na sa mga first timer na mag-a-apply sa ganitong posisyon, mag-a-apply sa ganyang posisyon. So kailangan talagang ano, mag-search. Hindi lang basta-basta na porket may kakilala ka sa loob, eh papasok ka na, di ba? Siyempre, dadaan ka pa rin naman sa interviews, dadaan ka rin naman sa pipila ka pa rin, di ba? So may mga procedure pa rin, mga kaswisi. Hindi naman yung parang katulad instant eh, tanggap ka na, di ba? So unfair naman din yung sa iba na wala namang kakilala sa loob ng kumpanyang yun, kung ano man yung kumpanya na yun, di ba? Di ba? Maliban na lang kung talagang malakas siya, ganyan. Depende, mga kaswisi. Pero napaka-unfair pa rin yun. Pero mas maganda pa rin na kahit may kakilala ka sa loob, eh pumila ka pa rin. Mahirap din kasi yung ano eh, yung magkakaroon ka ng utang na loob, di ba? Mas maganda na yung pipila ka talaga. Maganda yung ikaw mismo Kumbaga tinanggap ka kasi ito ka, kasi pinaghirapan mo. Yun. Isa yan sa mga mission and vision natin mga kaswisi bilang aplikante. At pag natanggap tayo, syempre, yung laking tuwa natin yan, magre-requirements na tayo. At least napakita mo, umpisa pa lang, na kaya mo. Diba? Yun yung isa yan sa mga factors natin bilang aplikante na dapat din natin isalang-alang, diba? Hindi lang sa company, hindi lang sa posisyon na ina-applyan natin, diba? Halos lahat naman, lahat ng aspeto mga kaswisi. Yan. So ito yung mga tips and ideas ko para sa inyo mga kaswisi na alam ko ay makakatulong to sa inyo. Based po yun sa aking experience mga kaswisi. Yan. So pag nalaman na natin mga kaswisi yung mission and vision na yan, so kailangan sumunod tayo sa mga policies ng kumpanya. May mga ano yan eh, may mga kailangan silang gawin kapag lumabag ka sa ganito, may sanction, ganyan. Ano man yung meron doon, ano man ang policy nila, kailangan natin sumunod. Kasi ganun talaga eh. Wala naman na tayong magagawa, di ba? Tayo, empleyado lamang, ang mahalaga sumasahod, kumikita. At the same time, may ano tayo, may trabaho tayo. Kung ma-regular tayo, mas maganda, di ba? Kaya yun. So, I hope na nakatulong itong video na to para sa inyo mga kaswisi. Yan. So, please hit and like and subscribe to my YouTube channel. Yan. Yan, napa-video lang ako mga kaswisi. Yan. So, I hope na nagustuhan ninyo. Yan. So, hanggang sa muli. Thank you mga kaswisi!
And I